Ayan, good afternoon. Ito guys, pakita ko sa inyo yung nag-alaga kami ng 11 na baboy. Ayan, so nag-invest talaga kami dito sa baboy na to. Kaya lang nagkataon talaga na pagbenta namin ng baboy na to ay sobrang baba ng bilihan. Nasa 135 lang ang live weight nito. So itong 11 na heads ay partner kami. And syempre guys, habang bata pa tayo, mag-invest tayo sa mga ganitong klaseng bagay, no? Hindi lang naman puro dapat gastos. Kailangan din natin mag-invest as long na meron tayong mga extra-extra kasi hindi natin alam, no, na baka dumating yung time mangailangan tayo ng pera. Ayan, so pakita ko ito sa inyo guys kasi natutuwa lang ako kasi kahit papano natututo ako na mag-invest sa mga ganitong klaseng bagay kahit bata pa tayo. Sabi nga, hindi lang tayo dapat umasa sa sahod kasi ang sahod ay pangbayad lang ng mga bills and mga ano natin sa bahay. Ayan, so tuwang-tuwa kami dito guys kasi sobrang lalaki, umabot ng 90 kilos yung pinakamababa namin dito. At yung pinakamataas namin ay umabot ng 106 kilos. Ayan guys, so ano lang siya, maiikli na baboy yung iba pero sobrang bibigat.